Pumanaw na ang isa sa mga estudyanteng nabagsakan ng tipak ng semento mula sa isang condominium sa Quezon City. Siya si Carl Jaden Baldonado. Kinumpirma yan ng tatay ng biktima. Ayon sa ama, naging masakit ang pangyayari pero nagpapasalamat siya sa Diyos na nabigyan ng pagkakataong makapagpaalam sa anak. Bago pumanaw, ilang araw ding nakaratay sa ICU ang biktima matapos mapuruhan sa ulo. August 12 nang mabagsakan ng semento si Carl habang naglalakad kasama ang dalawa pa niyang kaklase. Bukod kay Carl, isa pa ang nasa ICU. Naglunsad na ng investigasyon ang Quezon City LGU para mapanagot ang pamunuan ng kondominyo. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.